Isang balita ang mainit na pinag-uusapan ngayon. Ito ay ang karumal-dumal na pagpatay sa mag-iina sa Naga City, Cebu. Ang tinuturong salarin ang haligi ng kanilang tahanan. Inuulan ng social media ngayon at lahat ay nag-iiwan ng kanilang mga kanya-kanyang saloobin sa pangyayari. Marami ang nagpahiwatig ng labis na galit sa suspect at awa sa mga biktima.
Sa Cebu pa rin, ginilitan ng isang ina at dalawa niyang anak sa loob ng kanilang bahay sa Naga City. Ang sospek, mismong padre de pamilya.
Samahan niyo po akong talakayin ng isa sa pinakakarumal-dumal na krimen na nangyari sa Cebu ngayong taon. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. January twenty-seven, twenty twenty-five, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa Naga City, Cebu tungkol sa kaso ng pamamaslang. Agad silang nagtungo sa liblib na lugar sa Sitio Ugan, Barangay Lutak, Naga City, Cebu. Pagdating nila sa lugar ay maraming tao na ang naroon sa loob ng isang barong-barong at luma ng bahay. Ay nadatnan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga biktima. Una nang bumungad sa kanila ang duguan at wala ng buhay na katawan ng isang batang lalaki. Pagpasok sa silid na yari sa kawayan ay naroon naman ang wala ng buhay na katawan ng isang babae at ng dalawang taong musmos. Ang tatlong mga biktima ay kapwa naliligo sa sarili nilang mga dugo sanhi ng malalim na sugat sa kanilang leeg. Ang mga biktima ay kinilalang ang thirty-two years old na si Junilyn Jimenez at ang eleven years old nitong anak na lalaki at bunsong dalawang taon pa lamang na babae. Ang pamilya nila Junilyn ay native ng Naga City, Cebu. Nabibilang ang kanilang pamilya sa mahihirap nating mga kababayan na naninirahan doon. Simpleng may bahay lamang ang kanyang ina at magsasaka naman at pag-aalaga ng mga hayop ang trabaho ng kanyang ama. Ito na rin ang naging dahilan kaya naman hindi na sila nakapagtapos ng pag-aaral. Sa murang edad ay natuto na ang mga ito sa paghahanap buhay at pagtatrabaho para makatulong sa kanilang pamilya. Lumaki si Junilyn na isang mahinhin na dalaga, mabait ito at mapagmahal na anak. Nang tumungtong sa tamang edad ay umibig ang dalaga sa katauhan ni Carlo Campo Redondo, na tubong Cabadbaran City, Agusan del Norte. Noong una ay maayos naman ang naging pagsasama ng dalawa, lalo na nga nang isilang ni Junilyn ang panganay nilang anak na lalaki noong twenty fourteen. Nang isilang ang anak na panganay, ang dalawa na yata ang pinakamasayang tao sa mundo. Umikot ang kanilang oras sa pag-aalaga sa panganay na anak.
Sa kabila ng hirap ng buhay ay ito, hindi ito ininda ng mag-asawa. Makalipas pa ang apat na taon ay muling isinilang ni Junilyn ang pangalawa nilang anak na lalaki. At taong twenty twenty-three naman ang bunsong anak na babae. Pagtitinda ng buko ang naging trabaho ni Carlo. Umaga pa lang ay umaalis na ito sa kanilang tinitirhan, dala-dala ang kariton na puno ng buko na siyang inilalako niya sa matataong lugar sa kanilang bayan. May mga pagkakataon na kasama niyang nagtitinda kanyang mag-iina. Sa tuwing walang pasok ay sumasama din sa kanya ang dalawang anak na lalaki. Hapon na minsan ay umaabot pa ng gabi ang mag-aama sa lansangan sa pagtitinda ng buko. Si Junilyn naman ay malimit na maiwan sa bahay dahil sa ito ang nag-aasikaso sa anak na bunso at sa mga gawaing bahay. Maliban dito ay may mga hayop din silang inaalagaan tulad ng manok at baboy. Subalit ang masayang pagsasama ng dalawa ay unti-unting nagbago. Naging mainitin ang ulo ni Carlo at lumala ang pagkaseloso nito. Palagi nitong pinagbibintangan ng asawa na may itinatago sa kanya, gayong hindi naman ito umaalis ng kanilang bahay. Lalo pa ngang lumala ang problema na magsimula na itong gumamit ng pinagbabawal na gamot at malulong sa online games, kung saan nauubos ang kinikita nito. Dito na nagsimula ang masalimuot na pamumuhay ng pamilya. Madalas nang mag-away ang mag-asawa dahil sa wala nang maibigay na pera si Carlo sa asawa para sa kanilang mga pang-araw-araw na gastusin. Ang kinikita nito ay madalas niyang maubos sa paglalaro ng online games at pagbili ng illegal na gamot. Sa tuwing magtatalo ang mag-asawa ay sinasaktan ni Carlo si Junilyn. May mga pagkakataon pa na pinagbabantaan niya mga ito na papatayin. At kung aalis sila ay una na niyang umanong papatayin ang pamilya ng asawa. Sa kabila ng mga pananakit na natatanggap sa asawa ay nanatili si Junilyn sa piling nito. Sa tuwing kakalma ay agad din naman itong nang-aamo at humihingi ng tawad sa kanya. Para ipakita ang ganap na pagbabago, ay pumayag ito na maipasok sa rehabilitation center sa tulong ng kanilang barangay. Subalit nang makalabas, ilang linggo lamang itong nagpakatino at muling bumalik sa bisyo. Noong nakaraang taon ay na-admit din ito sa psychiatric ward ng Vicente Sotto Memorial Medical Center para magpagamot sa lumalala nitong sakit sa pag-iisip. Matapos ang ilang mga therapy at gamutan ay muli itong nakalabas kasama ng mga niresetang gamot na kanyang iniinom sa tuwing susumpungin. Subalit maging ang mga nasabing tableta ay walang nagawa para baguhin si Carlo Camporedondo hanggang sa mangyari na nga ang krimen.
Wala nang buhay nang matagpuan ang dalawang minor de edad at kanilang ina matapos pagtatagain sa kanilang bahay sa Naga, Cebu. Ang itinuturong sospek sa krimen, ang kanila mismong padre di pamilya.
Ayon sa report, January twenty-seven, twenty twenty-five, ay maagang nagising ang pamilya. Ang anak na pangalawa ng mag-asawa ay maagang umalis ng bahay para pumasok. Ganon din si Carlo na naghanda na para sa kanyang pagtitinda ng buko.
Naiwan sa bahay ang mag-iina na sila Junilyn, ang panganay na anak at ang bunsong babae. Makalipas lamang ang ilang oras ay umuwi si Carlo sa kanilang bahay dala ang kanyang gulok na siyang ginagamit nito sa pagbiyak ng buko. Pumasok ito sa loob ng bahay kung saan naman ay dinatnan niyang kumakain ng almusal ang kanyang mag-iina. Ayon sa mga kapitbahay, ay wala naman silang narinig na ingay o sigawan sa loob ng bahay. Alas diyes y medya ng umaga ay magtutungo sana ang ina ni Junilyn sa kanilang bahay para dalhin ang gamot sa sakit ng ngipin ng kanyang apo. Subalit nasalubong niya ang manugang na si Carlo, bit-bit pa nito ang duguang itak. Hinabol nito ang matanda subalit mabilis itong nakatakbo at nakapasok sa kanyang bahay. Dito na ito sinalubong ng galit na ama ni Junilyn. Hindi naman lumaban si Carlo. Sa halip ay isinigaw nito na pinatay niya ang kanyang mag-iina bago ito tumakbo patungo sa masukal na kagubatan. Agad namang tinungo ng mga kapitbahay ang bahay ng mag-iina at dito na nga nila nakita ang masakit na sinapit ng mga ito. Malalalim at halos maghiwalay na ang mga ulo nito sa kanilang katawan. Kaya naman wala nang naglakas ng loob na galawin ang mga biktima at sa halip ay agad silang tumawag ng pulis. May mga mumo pa ng kanin sa mukha ang mga biktima at sa lamesa at sahig ay naroon pa ang plato na may kanin. Kaya ayon sa mga investigador ay kumakain ang mga biktima nang dumating ang suspect. Umakyat ito sa kwarto kung nasaan ang kanyang mag-ina. Ayon sa mga pulis, malakas ang kanilang paniniwala na una na nitong tinaga ang asawa at bunsong anak. Kaya naman hindi na nakasigaw ang mga ito para humingi ng tulong. Bago nito tinaga ang panganay na anak na kumakain naman sa kusina. Kasama ang mga pulis, barangay tanod at mga concerned na mga citizens, ay agad nilang sinuyod ang malawak at masukal na kagubatan kung saan nakitang huling tumakbo si Carlo. Matapos ang anim na oras na paghahanap at habulan, ay na-corner nila ito sa masukal na lugar sa Sitio Sinsin, Barangay Cogon, Naga City, Cebu. Sinubukan pa nitong manlaban sa mga arresting officer, dahilan kung kaya naman binaril ito ng mga pulis sa kanyang binti. Nahirapan pa sila sa pagbitbit sa suspect dahil sa masukal ang kagubatan at malayo-layo ang lugar kung saan umaabot ang sasakyan. Gabi na nang maidala nila ito sa Vicente Sotto Memorial Medical Center, kung saan sinalubong sila ng mga galit na galit na mga mamamayan. Dahil sa tagal at layo ay maraming dugo ang nawala sa suspect. Nanawagan pa sila kung sino ang gustong mag-donate ng dugo dito, subalit walang kahit na sino ang nais na mag-donate ng dugo sa suspect.
Nang gumanda ang pakiramdam ay agad itong kinausap ng imbestigador. Ayon sa kanya ay hindi niya alam ang nangyari. Ang natatandaan niya lamang ay uminom siya ng energy drink. Ang suspect ay kasalukuyang naka-hospital arrest at sinampahan na ng kasong tatlong bilang ng parricide. Kung mapapatunayang nagkasala ay maaari itong makulong ng habang buhay. Subalit maaari naman itong magplead ng insanity dahil sa may record ito sa nasabing hospital ng admission noong nakaraang taon kung saan ay nakitaan ito ng sakit sa pag-iisip. Kaya malaki din ang posibilidad na ito ang gamitin ng abogado nitong dahilan para bumaba ang sentensya nito o mas malala pa ay mapawalang sala. Bagay na labis na dumadagdag sa sakit na nararamdaman ngayon ng pamilya ni Johnny Jimenez. Ang mag-iina ay kasalukuyang nakaburol at nakatakdang dalhin sa kanilang huling himlayan sa February one, twenty twenty-five sa Naga City Public Cemetery. Panawagan ng marami, kung nakakaranas ng pananakit at abuso mula sa asawa, ay huwag nang matakot na makipaghiwalay kung ito naman ang mas makakabuti para sa kalagayan ng inyong mga anak.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.